Nanginginig ako, oh.
Okay na.
Game, Carlo.
Game. Sino ako? Tangina, nanginginig. Lakas ng sumuntok, tol. Hindi mo lang. Oh, laki na ka.
Tangina, ang hihina na suntok nyo ah.
Tol, laki na katawan. Tol, di ko kumpare. Uy, malakas ka na, ah.
<laughs> Uy, nagulat ka ba?
Malakas ka na, tol, ah. Ha? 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 Ha?
<laughs>
Ha?
Ay, ito.
Tol, maplis, ah. Ha? Ha? Ay ko, maplis, tol, oh.
Medyo yung kubo namin tinira mo ah.
Bata keras, tagiliran ko, tol, ah. Ha? Ha?
Kubo mo tinitira namin ah.
Ha? Ha?
<laughs>
Ano, ha? Ha?
Akala mo suntukan talaga eh, no?
Bigay na.
Tol, parang sumasakit. Tol.
Medyo may...
Tol.
Uy, walang hintuan. Diretso lang.
Tol, nakakawa, tol, oh.
<laughs> Diretso lang.
Zoom mo, zoom mo yun, zoom mo yun.
Hindi, diretso lang.
Tol.
Zoom mo yun.
Gago,
Sumusugat, tol.
Diretso lang.
Sumusugat, tol.
nag-violet.
O, hindi.
Nakawa ko, tol.
Hindi, game, diretso. Ano, diretso. Hindi, wala pang hinto eh. Walang umaawat.
Hindi, tol. Sumusugat, tol, oh.
Hanggat walang natigil.
Tol, sumusugat.
Gago, nagdudugo na yun,
Okay lang yan.
Dumudugo, tol.
oo, namumugo.
Huwag na, tol. Dumudugo.
Okay lang?
Malakas eh.
Tol, capital S.
<laughs> Buti sa akin, wala masyado. Kasi, tinigilan ko agad, eh, lumalakas eh.
<laughs> Yeah.
Lo!
Tumapay suntok si Apoy sa kubo. Sa kubo.
Tok, matagal.
Parang